And most importantly, a lifetime of memories. You know that as we grow older, we become sweeter and we understand each other more, unlike when we were kids. Always fighting and pulling each other's hair. Tanong pa nga sa akin ng iba, anong feeling daw ng may kakambal? Ang totoo, may time na malungkot, may iyakan, may away. Ayun lang po. <laughs> But, <laughs> hindi ko na matapos. So, ayun. But most importantly, magbabate at magkakaayos in the end. Grow, growing up with May wasn't just a blessing. It was like having a built-in best friend, therapist, partner in crime, and sometimes a mirror that showed my best and worst me. You've always been the braver one kahit mas panganay ako sa'yo. You are also a dreamer. Every time may late night talks tayo, hindi mawawala yung word na sana sa pag-uusap natin. And of course, you are the one who also made my life an, an adventure. <clears throat> And today, I see you stepping into the next chapter of your life with that same fearless heart, hand in hand with someone who clearly adores you. Yung hindi mo kailangan magpanggap kung sino yung totoong ikaw. Yung totoong me. Yung tanggap ka ng buong buo. At alam mo yan, baby. Watching you fall in love is one of the best feeling I've ever had. Actually, may naka-ready ako naman akong tissue dito. Ay, sa'yo pala to. <laughs> Watching you fall in love is one of the best feeling I've ever had. Sinasabi ko pa nga sa iba dati, okay lang na wala akong love life. Basta masaya ka. Pero ngayon, meron naman akong love life. Kaya masaya tayong dalawa. My love. <laughs> Ganon kasi kita ka-love. Hindi ko kaya na makita ka na nasasaktan. Kaya thank you at dumating ang taong para sa'yo. And you know and we know na, na Paul is your answered prayer. To Paul, thank you for loving my baby in the way she deserves. Way she deserves. With kindness, humor, and unwavering support. Kahit alam natin kung gaano may toyo yan. Ikaw na ang gigising na sa kanya pag binabangungot siya. Ikaw na ang yayakap sa kanya pag naramdaman mong lalapit siya sa'yo dahil natatakot. May times na mag-aaway at mag-aaway. Mag-aaway at mag-aaway talaga kayo pero <clears throat> Huwag kayong susuko na patawarin at intindihin ang isa't isa. You two are proof that real love is about being best friends, being silly together, and choosing each other every day. Can't wait to see you both grow together with Lord in the center of your relationship. To my twin, my other half, and my forever baby, even though you're gaining a husband today, know that you'll never lose your Ate Joy. I'm always here, cheering you on, laughing with you, crying with you, and maybe still borrowing some of your clothes, and always asking na sumama sa mga food trips ko. So, let's, let's raise a glass to a lifetime of love, laughter, and happiness to May and Paul. May your marriage be as strong and beautiful as the bond Beyond Sisters and centered by the Lord.
Ayan, palakpakan po natin our maid of honor. And this time, kailangan maiyak din po ang ating groom sa message ni best friend.
Ang haba ng message mo, tatagalog, tatagalogin ko na lang yung in English niya. May oras ba yung pagsasalita?
Wala naman po.
Wala naman. Gagayahin ko sana si Mike Velarde. Kasi yung suot ko parang ano, kulang na lang, kulang. Kulay mic, na, kulay pula na mic. Praise you, praise you, amen! Amen. Ang haba ng, ang haba ng message ng kapatid ko eh. Kung, uh, kung sino man yung di nakakilala sa akin, ako yung panganay na kapatid ni May. Okay? Hindi pa, hindi ako umiiyak ha. Ganito lang talaga boss ko. Pause lang. Ngayon, uh, ang wish ko lang sa kanilang dalawa, tatlong letra lang. Alam niyo yan? Tatlong ret- letra. Ang pinakaunang importante, R. Pangalawa, T. Panghuli, L. Ano yon? Ano yung una? R. Sino, sino nakakalam ng R? Respect, tama. Mas importante ang respeto kumpara sa love. Kasi ang love, nandyan lang yan. Hindi mo siya gusto araw-araw, pero mahal mo siya. Emotion ang love. Pero ang respeto, stability yan eh. Pag may respeto kayo sa isa't isa, at uh, may, may respeto kayo sa isa't isa, mas enjoy yung buhay nyo bilang mag-asawa. Kala mo, tagal ng kasal, no? Seven months pala kami kasal ng asawa ko. Dito, ay, so hindi po nakakalam. Dito rin po kami kinasal ng asawa ko. Ah, uh, ayun po yung asawa ko. Ayan.
Palakpak.
Pangalawa, T. Ano yung T? Trust. Yun ang pinaka-importante din na pangalawa. Trust, Paul and May. Kailangan nyo lang ng tiwala sa isa't isa.
Ah, pag na wala kasi yan, mahirap, mahirap na ibalik, di ba? Alam mo naman yan, Paul, lalaki ka. Mas, ano si May sa mga ganyan, sa trust, pagdating sa trust. Pero alam ko naman na good boy ka. Di ba? Ganun lang naman yun eh. Para mag para magtiwala sa iyo yung asawa mo, magsabi ka ng totoo sa kanya. For example, example, para totoo lang, nangyari to sa akin eh. Example lang ha. Ako, ah, may boss ako, syempre. Lalabas kami, niyaya ko eh. Sabi ko, Nay, lalabas kami ng boss ko. Saan kayo pupunta? Sa club eh. Eh, yung, alam mo yung club, alam mo na eh, ibig sabihin ng club, di ba may babae, ganyan. Ngayon ako, syempre ako, ta- meron akong ano sa ano, kumbaga, sasabihin ko sa kanya agad, Nay, papaalam lang ako sa inyo. Ah, kasama ko si boss ko eh. Kumbaga, ano lang to, pakikisama. Di ba? Kailangan natin siya sa trabaho eh. Meron doon club, may babae, may nasayaw, pero hindi ako magta-table. Ganun, ganun. Ganun lang sinasabi ko sa kanya. At least alam niya, at least alam niya, nasa club ako. Oh, ngayon, mamaya ka sumagot, sa bahay na. Ngayon, at least alam niya, nagsasabi ako ng totoo. Nag-a-update ako sa kanya. Kasi, alam mo, dyan nasisira ang mag-asawa sa uh, kasinungalingan. Tama ba ako?
Tama, tama.
Oh, amen?
Amen.
Amen. Praise you, praise you. Okay? Yun lang naman. Kailangan mo magsabi ng totoo para humaba yung pagsasama nyo. Di ba? Kasi sa trust, papasok na din yung respeto eh, sa isa't isa. Oh, di ba? Panghuli ang love. Ang love, emotion lang naman yan eh. Pero importante pa rin. Pero para sa akin, pangatlo yun. Kasi, kahit na kasa, ah, I mean, kasal na kayo. Siyempre, kaya kayo napakasal, mahal niyo ang isa't isa. Di ba? Tama?
Tama.
Oo. Pero, sa haba ng panahon na gugugulin nyo, hanggang sa pagtanda nyo, nandun pa rin yung love na emotion, di ba? Tama ba ako?
Tama.
Oo. Ayun, inano ko na yung oras niya eh, kasi ang haba na sinabi niya. Oo. Kaya, uh, I want to make a toast to our newlyweds.
Ah.
Let's make a toast. Yung lahat ng may baso dyan, pakitaas.
Sige po, please raise your glasses.
And, so, ah, sabihin natin, sa, sasabi lang ako ng isang, dalawa, tatlo, sabihin niyo, congratulations! Okay? One, two, three!
Congratulations!
Okay, palakpakan naman!
Once again, congratulations!
Mister and Missus Reado. And this time, hawakan niyo na po yung inyong goblets, ma'am. Pabigay po kay best man. Picture taking po. Ayan. And thank you so much po. Ayan. For sharing advices to our newlyweds.